Ang mga hayop sa ligaw ay may kani-kanyang paraan upang magparami, ngunit bihira nating naiisip kung gaano kahirap, kakaiba, at minsan ay marahas ang prosesong iyon. Naisip mo na ba kung paano nag-aanak ang isang hipopotamo, isang hyena, o kahit isang porcupine? Malamang ay hindi. Ngunit kung pagninilayan mo, ang lahat ng ito ay isang himala ng kalikasan, isang halo ng instinto, tiyaga, at ebolusyon. Ang pag-aanak ay higit pa sa pisikal na akto, ito ang mismong batayan ng pagpapatuloy ng buhay sa planeta. Sa ligaw, walang kasal, walang pangako, at tiyak na walang romansa. Ang bawat kilos, bawat sigaw, bawat galaw ay pinapatakbo ng isang layunin, ang mabuhay at mag-iwan ng mga anak. Ang proseso ay maaaring magmukhang magulo o marahas sa ating mga mata, ngunit sa kalikasan, iyon ang pinakadalisay na anyo ng katwiran. Ang mga nilalang na hindi handa sa hamon ay hindi nagtatagal, at ang mga matagumpay ay nagiging haligi ng susunod na henerasyon. Bago tayo magsimula, mag-like at mag-subscribe dahil may mga bagay dito na kailangan mong malaman bago ang sinuman. Isang malinaw na halimbawa nito ang mga leon ng Afrika. Kapag dumating ang panahon ng pag-aanak, nagiging saksi ang buong savana sa isang palabas ng lakas at pagtitiis. Isang pares ng leon ay maaaring magtalik hanggang 100 beses sa loob ng isang araw. Bawat pagniniig ay tumatagal lamang ng ilang segundo, ngunit inuulit nila ito paulit-ulit sa loob ng maraming araw. Ang dahilan ay simple ngunit matalino, ang babaeng leon ay nag-o-ovulate lamang kapag na-stimulate ng paulit-ulit na pakikipagtalik. Sa madaling sabi, mas madalas silang magtalik, mas malaki ang tsansa ng pagbubuntis. Ngunit hindi ito marahan o banayad. Ang ari ng lalaking leon ay may maliliit na tinik na nagdudulot ng matinding kirot kapag ito'y inaalis. Ang sakit na iyon mismo ang nagsisilbing senyal sa katawan ng babae upang maglabas ng itlog. Ito ang ebolusyon sa pinakabrutal ngunit epektibong anyo nito. Kung lilipat tayo mula sa tuyong damuhan papunta sa tubig, mas nakakagulat ang kwento ng mga hipopotamo. Ang mga hipopotamo ay nag-aanak sa ilalim ng tubig. Kapag handa na ang babae, naglalabas siya ng mga tunog at amoy na nagsisilbing imbitasyon sa mga lalaki. Ngunit bago pa man siya maabot, kailangang harapin ng mga lalaki ang isa't isa sa isang labanan na puno ng lakas at galit. Gumagamit sila ng kanilang napakalaking bibig, na kayang bumuka ng halos 150 degree, upang kagatin at itulak ang kanilang mga kalaban. Ang mananalo ay nagiging karapat-dapat na makipagtalik. Kapag nagsimula ang akto, ang lahat ay nagaganap sa ilalim ng tubig. Ang lalaki ay umaakyat sa likod ng babae at kadalasang itinutulak pababa ang ulo nito. Kailangang umangat ang babae paminsan-minsan upang huminga habang patuloy ang lalaki sa kanyang galaw. Sa ibabaw, marahil ay mukhang karahasan ito, ngunit sa ilalim, ito ay bahagi ng likas na ritual ng kalikasan. Maging ang pagtatag ng teritoryo ng mga lalaking hipopotamo ay marahas, gumagamit sila ng ihi at dumi bilang marka ng pag-aari. Ang amoy nito ay nagsisilbing babala, isang likas na mensahe ng dominasyon.
Hindi rin nagpapahuli ang mga cheetah, ang pinakamabilis na nilalang sa lupa. Sa kanilang mundo, hindi sapat ang bilis upang manalo sa laban ng pag-aanak. Kapag ang babaeng cheetah ay nasa estrus, siya ay umiihi sa mga piling puno at damuhan upang mag-iwan ng pabango na nagsasabing handa na siya. Sa loob lamang ng ilang oras, mararamdaman ng mga lalaking cheetah sa paligid ang mensaheng ito, at isa-isa silang dumarating sa lugar. Sa una, tila payapa. Ngunit habang dumarami ang mga lalaki, tumitindi ang tensyon. Magkakatinginan sila, paikot na nagmamasid, at sa huli, ang pinakamalakas at pinakamatiyagang lalaki ang makakamit ng pagkakataon. Ang kanilang pagniniig ay mabilis, karaniwang wala pang isang minuto, ngunit inuulit ito ng maraming beses sa loob ng ilang araw. Walang ritual ng panliligaw, walang labis na pagpapakitang gilas. Ang lahat ay nakasalalay sa tiyempo at pagkakataon. Sa ebolusyon ng cheetah, ang disiplina at bilis ay mas mahalaga kaysa sa karisma o romantikong kilos. Ang mga tagpo tulad nito ay hindi madaling masaksihan. Kinakailangan ng mga makabagong kagamitan upang makuha ang mga sandaling ito nang hindi naaabala ang mga hayop. Gamit ang mga drone tulad ng EI Mavic 3, mga trail camera gaya ng Bushnell Core IA 4L, at mga propesyonal na kamera tulad ng Panasonic IGX 5000 o Sony 7 L, nagagawang makuha ng mga mananaliksik at tagapagdokumento ang bawat detalye ng buhay sa ligaw. Ang mga infrared sensor at motion detectors ay tumutulong upang mapagmasdan ang kanilang kilos sa gabi, kung kailan kadalasang nangyayari ang mga pinakakagila-gilalas na sandali ng kalikasan. Sa bawat tagpo, makikita natin ang parehong mensahe: ang pag-aanak ay hindi lamang isang gawain, ito ay isang tungkulin. Sa bawat labanan, sa bawat sigaw, at sa bawat kirot, isinisigaw ng mga hayop ang iisang katotohanan na ang buhay ay patuloy, gaano man ito kahirap. Maaaring magmukhang marahas sa ating mga mata, ngunit sa ilalim ng lahat ng iyon ay isang ritmo ng pag-asa, isang sining ng kaligtasan, at isang pangako ng pagpapatuloy. At habang tumitigil ang musika ng savannah, at humuhupa ang mga alon ng ilog, isang tanong ang nananatili: hanggang saan ang kayang tiisin ng bawat nilalang para lamang mag-iwan ng tanda ng kanilang pag-iral? Sa susunod na bahagi, makikilala natin ang mga hayop na handang tiisin ang sakit, panganib, at kamatayan, lahat para sa paglikha ng buhay. Ang mundo ng pag-aanak sa kalikasan ay hindi palaging maganda, banayad, o puno ng kasiyahan. Sa katunayan, para sa ilang hayop, ito ay isa sa mga pinakamasakit at pinakadelikadong bahagi ng kanilang buhay. Lalo na para sa mga babae, ang akto ng pag-aanak ay maaaring magdulot ng labis na sakit, panganib, at minsan, kamatayan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, patuloy nila itong ginagawa. Bakit? Dahil sa kalikasan, ang pagdurusa ay kadalasang kapalit ng pag-asa, pag-asa ng bagong buhay.
Isa sa mga pinakakakaibang halimbawa ng masakit, ngunit kahanga-hangang proseso ng pag-aanak ay ang porcupine, o sa siyentipikong pangalan, Hystrix z. Sa unang tingin pa lang, malinaw na may problema, paano makikipagtalik ang hayop na puno ng matutulis na karayom sa likod? Ang sagot ay may kinalaman sa tiyempo, pasensya, at pambihirang pag-ingat. Sa loob lamang ng 8 hanggang 12 oras bawat taon, nagiging handa ang babaeng porcupine para sa reproduksyon. Sa napakaikling panahong ito, kailangang kumilos ng mabilis at maingat ang lalaki. Ang unang hakbang ng panliligaw ay kakaiba. Ang lalaki ay tatayo sa harap ng babae at ihi rito. Literal niyang binubuhusan ng ihi ang babae. Ito ay hindi insulto, kundi isang uri ng komunikasyon. Sa pamamagitan ng amoy at kemikal sa ihi, nalalaman ng babae kung seryoso at malusog ang lalaki. Kapag tinanggap ng babae ang kilos na iyon, ibinababa niya ang kanyang mga karayom at ipinapakita ang kanyang tiyan, ang tanging bahagi ng katawan na walang tinik. Dito papasok ang kahusayan ng lalaki, kailangang maingat siyang lumapit, dahan-dahang iangkla ang kanyang mga paa, at magtagumpay sa pakikipagtalik ng hindi tinatamaan ng karayom ng kapareha. Isang maling galaw lamang ay maaaring magdulot ng sugat o pagkabigo. Sa mundong ito, kahit ang pag-ibig ay kailangang may disiplina. Ngunit kung masakit at maselan ang karanasan ng porcupine, iba naman ang kwento ng hyena, lalo na ng Crocuta crocuta, o tinatawag na spotted hyena. Dito, hindi ang karayom o posisyon ang problema, kundi ang mismong katawan ng babae. Ang mga babaeng hyena ay may kakaibang estruktura ng katawan, isang tinatawag na pseudopenis, o peke ngunit ganap na gumaganang ari na kahawig ng sa lalaki. Ang organong ito ay isang pinalaking klitoris, mahaba, tubong hugis, at ginagamit para sa pag-ihi, pakikipagtalik, at panganganak. Pati panganganak. Dahil dito, ang mismong proseso ng reproduksyon ay napakahirap. Ang lalaki ay kailangang maipasok ang kanyang ari sa loob ng pseudopenis ng babae, na napakahirap gawin at madalas ay kailangan ng ilang pagtatangka. Kapag nagkamali ng posisyon, maaari siyang masugatan o mapinsala. Ngunit higit na delikado ito para sa babae. Kapag siya ay manganganak, kailangang dumaan ang sanggol sa parehong makitid na tubo na madalas ay nagdudulot ng punit o pagkasira ng tisyu. Maraming batang hyena ang namamatay sa mismong sandali ng kanilang pagsilang. Ang ilan sa mga unang ina ay namamatay rin dahil sa komplikasyon. Ang kakaibang anatomiya ng babaeng hyena ay isa sa mga pinakamatagal ng pinag-aralan ng mga siyentipiko, kabilang si E.C. K. Holekamp ng Michigan State University, isang kilalang eksperto sa pag-ugali ng mga hyena.
Sa kanyang pananaliksik, natuklasan na ang ganitong katangian ay bahagi ng kanilang matriarchal society, kung saan ang mga babae ang namumuno at mas dominante kaysa sa mga lalaki. Ayon kay Holekamp, ang pseudopenis ay maaaring resulta ng natural selection na pabor sa mga babaeng may mataas na antas ng testosterone, isang simbolo ng kapangyarihan at otoridad sa kanilang lipunan. Sa madaling sabi, sa mundo ng hyena, ang kapangyarihan ay literal na nasa katawan ng babae. Ngunit hindi lang ang mga hyena ang may kwento ng sakit sa pag-ibig. Ang mga leopardo, o Panthera pardus, ay kilala rin sa kanilang marahas at masakit na paraan ng pag-aanak. Tulad ng mga leon, ang ari ng lalaking leopardo ay may maliliit na tinik. Kapag natapos ang akto at inaalis ng lalaki ang kanyang ari, tumatama ang mga tinik sa loob ng katawan ng babae na nagdudulot ng kirot. Sa tuwing mangyayari ito, sumisigaw at pumuputok ng galit ang babae, isang likas na tugon ng katawan sa sakit. Ngunit sa ebolusyon, ang sakit na iyon ay may saysay. Ang kirot ay nagpapalabas ng hormonal response na nagpapasimula ng obulasyon, kaya mas tumataas ang tsansa ng matagumpay na pagbubuntis. Ang kakaibang bahagi. Hindi ito nangyayari isang beses lamang. Sa loob ng ilang araw, maaaring magtalik ang magkapareha ng higit 250 beses. 250. Isipin mo ang antas ng pagod, sakit at pag-uulit. Ngunit sa kalikasan, iyon ang halaga ng pagpapanatili ng lahi. Ang paulit-ulit na akto ay nagsisiguro rin na ang mga kalaban na lalaki ay walang pagkakataong makasingit, isang ebolusyonaryong taktika upang mapanatiling kanya ang mga magiging supling. Makikita sa lahat ng halimbawang ito ang isang pangkaraniwang tema, ang sakit bilang estratehiya ng buhay. Sa kalikasan, ang sakit ay hindi hadlang kundi bahagi ng plano. Sa bawat sugat at pagdurusa, pinipino ng ebolusyon ang mga katangian ng mga nilalang upang matiyak na ang pinakamalakas, matyaga, at matatag lamang ang magtatagumpay sa reproduksyon. Ang mga dokumentaryo mula sa Smithsonian Channel at mga artikulo sa Journal of Zoology ay patuloy na nagdodokumento ng mga prosesong ito, hindi upang ipakita ang karahasan, kundi upang ipaliwanag ang kabuuan ng pagiging buhay. Kapag pinagmasdan mong mabuti, may kakaibang ganda sa lahat ng ito. Sa pagitan ng mga sigaw ng sakit at ng dugo, naroon ang ritmo ng pagpapatuloy. Ang bawat pighati ay may katapat na bagong simula. Ang bawat sugat ay may kapalit na anak. Sa mundong pinamumunuan ng kalikasan, walang lugar para sa damdamin, ngunit may puwang para sa layunin. At sa dulo ng lahat, mauunawaan mo, sa kalikasan, kahit ang sakit ay isang anyo ng pag-ibig. Sa kalikasan, ang karapatang magparami ay hindi basta-basta ibinibigay. Ito ay kailangang ipaglaban, madalas hanggang sa huling patak ng lakas, at kung minsan, hanggang sa huling hininga. Sa mundo ng mga hayop, ang tagumpay sa pag-aanak ay katumbas ng karangalan, kapangyarihan, at pagkakataong maipasa ang sariling lahi.
Kaya naman, marami sa kanila ang literal na nakikipaglaban hanggang sa mapagod, masugatan, o mamatay, lahat para sa isang pagkakataon na makipagtalik. Isa sa mga pinakamatinding halimbawa nito ay ang mga rhinoceros, partikular ang Ceratotherium simum o white rhino at Diceros bicornis o black rhino. Sa tuwing darating ang panahon ng pag-aanak, nagiging digmaan ang tahimik na kapatagan ng Afrika. Ang mga lalaking rhino ay nag-agawan sa teritoryo gamit ang kanilang mabibigat na katawan at matitigas na sungay. Kilala sa tawag na bluff and blast, nagsisimula ang labanan sa pamamagitan ng mga sigawan at paghampas ng paa sa lupa, isang paraan upang ipakita ang lakas at takutin ang kalaban. Ngunit kapag walang umatras, nagiging literal na sagupaan ito. Ang dalawa ay tatakbo patungo sa isa't isa, magbabanggaan ang kanilang mga sungay, at magtutulakan hanggang sa may bumigay. Ang bawat pag-atake ay may timbang na tonelada ng puwersa. Ang hangin ay napupuno ng alikabok, at ang tunog ng mga sungay na nagbabanggaan ay parang basag ng bakal. Kapag nanalo ang isa, naglalakad siya ng marangal patungo sa babaeng rhino na tahimik lamang na naghihintay sa di kalayuan. Para sa kanya, ito ay gantimpala, para sa talunan, ito ay kahihiyan at sugat. Sa likod ng marahas na eksenang ito ay isang malalim na prinsipyo ng ebolusyon, tanging ang pinakamalakas at pinakatiyaga lamang ang dapat magparami. Sa kabilang banda, sa mga damuhan ng savana, makikita naman ang mga zebra, kabilang sa uri ng Equus sc, na hindi rin nagpapahuli sa matinding kompetisyon. Ang kanilang panahon ng pag-aanak ay karaniwang mula Agosto hanggang Oktubre, at sa mga buwang ito, ang mga lalaki ay nagiging agresibo at mapusok. Kapag may babaeng zebra na handa ng magparami, agad itong napapalibutan ng mga lalaki. Mag-umpisa silang maglabasan ng mga malalakas na huni, isang babala sa iba. Ang mga susunod na sandali ay puno ng kaguluhan, mga kagat, sipa, at paghabol. Ang mga lalaking zebra ay lumalaban hindi lamang para sa kasalukuyang pagkakataon, kundi para makabuo ng tinatawag na harem, isang grupo ng mga babaeng kanya lamang. Kapag nakuha niya ang tiwala at pagsang-ayon ng mga babae, protektado sila laban sa iba pang lalaki. Ngunit hindi rito nagtatapos ang laban. Sa bawat oras, may paparating na kalaban na magtatangkang agawin ang kanyang grupo. Ang sinumang lalaking magpakita ng kahinaan ay mabilis na mapapalitan. Sa kalikasan, ang leader ay hindi pinipili, siya ay patuloy na kailangang ipaglaban ang kanyang posisyon araw-araw. Habang sa Afrika ay nagbabanggaan ang mga sungay at mga hooves, sa kabilang panig ng mundo, sa Australia, ang mga kangaroo, Macropus giganteus, ay may sarili ring paraan ng digmaan para sa pag-ibig.
Ang kanilang laban ay parang isang laban sa boxing. Tumitindig sila sa kanilang malalakas na buntot, at gamit ang mga kamay at paa, nagsusuntukan at nagsisipa hanggang sa may sumuko. Sa bawat suntok, maririnig ang hampas ng laman sa laman, ang mga yabag sa lupa, at ang maingay na paghinga ng dalawang lalaki na parehong determinado. Ayon sa mga obserbasyon ng Australian Wildlife Services, ang mga ganitong laban ay maaaring tumagal ng ilang minuto hanggang isang oras, depende sa lakas ng mga kalaban. Kapag natapos na, ang nanalo ay karaniwang lalapit sa babaeng kangaroo ng dahan-dahan. Hindi ito agad marahas. Una siyang magpapakita ng banayad na kilos, mahinang paghipo gamit ang kanyang mga kamay, pagdampi ng ilong sa balikat ng babae, o simpleng pagtayo sa tabi nito. Kapag tinanggap siya ng babae, magaganap ang pag-aanak. Ngunit kahit na makuha niya ang sandaling iyon, hindi siya makapagtitiwala. Laging may ibang lalaki na nakamasid, naghihintay ng pagkakataon. Sa likod ng bawat yakap ay may nakatagong tensyon ng panganib. Sa parehong kontinente, may iba pang mga hayop na umaasa sa dominasyon upang makamit ang pagkakataon na magparami, ang mga wildebeest o gnu at mga antelope. Sa mga panahong tinatawag na rut season, ang mga lalaking dominanteng miyembro ng grupo ay nagtatayo ng kanilang mga kaharian. Pinipilit nilang panatilihin sa kanilang paligid ang mga babaeng handa sa reproduksyon. Sa bawat pagsubok ng ibang lalaki na pumasok sa kanilang teritoryo, may sagupaan. Ang ilang laban ay nagtatapos sa pagkamatay ng isa, ngunit sa kalikasan, iyon ay isang karaniwang presyo para sa pagkakataon na mag-iwan ng mga anak. Lahat ng ito ay halimbawa ng tinatawag na sexual selection, isang konsepto na unang ipinakilala ni Charles Darwin. Ayon sa prinsipyong ito, hindi sapat na mabuhay lamang, dapat ay makapagparami. Sa proseso ng natural selection, ang mga katangian tulad ng lakas, tapang, at tiyaga ay nagiging pamantayan ng tagumpay. Ang bawat sugat sa katawan ng isang lalaking hayop ay maaaring marka ng karanasan, at bawat tagumpay ay isang hakbang patungo sa pag-iral ng kanyang lahi. Ngunit paano nalalaman ng mga siyentipiko ang lahat ng ito? Sa makabagong panahon, nakatutulong ang teknolohiya upang masaksihan ang mga eksenang hindi kayang makita ng mata ng tao noon. Ang mga mananaliksik ay gumagamit ng infrared trail cameras tulad ng Bushnell Core ES4L, mga motion sensor traps, at mga drone cameras tulad ng EA Mavic 3 upang makunan ang mga kilos ng mga hayop sa kanilang natural na tirahan, kahit sa gitna ng gabi o sa mga lugar na hindi kayang abutin ng tao. Sa pamamagitan ng mga instrumentong ito, nagiging malinaw ang isang bagay: sa bawat sulok ng mundo, ang pag-ibig ay isang larangan ng labanan. Nakakagulat, ngunit sa bawat laban, may sistemang sinusunod. Ang bawat galaw ng sungay, bawat hampas ng paa, ay bahagi ng isang ritual na lumitaw sa loob ng milyon-milyong taon ng ebolusyon.
Ang mga hayop ay hindi basta-basta naglalaban dahil sa galit o inggit, lumalaban sila dahil iyon ang batas ng kalikasan. Ang pinakamalakas lamang ang may karapatang mag-iwan ng marka sa hinaharap. At habang humuhupa ang alikabok at nagsisimula ng lumubog ang araw sa sabana, isang simpleng katotohanan ang nananatili: sa kalikasan, ang karapatang magmahal ay hindi regalo, ito ay premyong kailangang paghirapan. Sa susunod na bahagi, lilipat tayo mula sa marahas na labanan tungo sa mas banayad ngunit mas malalim na mundo ng sekswalidad. May mga nilalang na gumagamit ng sex hindi bilang armas, kundi bilang wika ng pagkakaisa. Sa kanilang mundo, ang halik ay kapayapaan, at ang pagtatalik ay paraan ng pagkakaunawaan. Sa buong mundo ng mga hayop, nakasanayan nating isipin ang pakikipagtalik bilang paraan lamang ng pag-aanak, isang likas na proseso para magpatuloy ang lahi. Ngunit may ilang nilalang na lumampas sa ganitong konsepto. Sa kanila, ang sex ay hindi lamang tungkol sa reproduksyon, kundi isang paraan ng pag-unawa, ng pagkakaisa, at ng kapayapaan. Ito ay wika ng ugnayan, hindi ng dominasyon. At sa mga nilalang na ito, natutuklasan natin na ang sekswalidad ay maaaring maging pundasyon ng lipunan. Isa sa mga pinakatanyag na halimbawa ay ang bonobo, na kilala rin bilang a chimpanzee, may siyentipikong pangalan na Pan paniscus. Sa unang tingin, mukha silang ordinaryong mga unggoy. Ngunit sa likod ng kanilang banayad na tingin at mapayapang kilos ay isang kakaibang katotohanan, ang kanilang lipunan ay literal na umiikot sa sex. Ayon sa mga pananaliksik ng sikat na primatologist na si Frans de Waal, ang mga bonobo ay gumagamit ng sex hindi lamang para sa reproduksyon, kundi bilang paraan upang ayusin ang alitan, bawasan ang tensyon, at palakasin ang ugnayan ng grupo. Kapag may hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga miyembro ng grupo, hindi sila nag-aaway tulad ng ibang primate. Sa halip, lumalapit sila sa isa't isa at nagkakaroon ng sexual na interaksyon, madalas ay mabilis, tahimik, at tila natural na bahagi ng kanilang komunikasyon. Kapag may bagong pagkain o kapag may bagong miyembro sa grupo, madalas din ginagamit ang sex bilang paraan ng pagtanggap. Para sa mga bonobo, ang sex ay parang yakap, isang kilos ng pagtitiwala at kapayapaan. Hindi rin limitado ang kanilang sekswalidad sa iisang kasarian. Parehong karaniwan ang heterosexual at homosexual na interaksyon. Madalas na makikita ang mga babaeng bonobo na nagkikiskisan ng kanilang mga genitalia, isang kilos na tinatawag na ear rubbing o genitogenital rubbing, upang ipakita ang pagkakaibigan o tulungan ang isa't isa sa oras ng panganib. Maging ang mga lalaking bonobo ay nagkakaroon din ng ganitong uri ng malapit na ugnayan sa isa't isa, na nakatutulong upang maiwasan ang alitan. Sa ganitong paraan, napapanatili ng grupo ang balanse. Kung isipin, kakaiba ito sa karamihan ng mga hayop kung saan ang sex ay isang tunggalian ng dominasyon. Ngunit sa mga bonobo, ito ay simbolo ng pagkakapantay-pantay.
Sa katunayan, ang kanilang lipunan ay pinamumunuan ng mga babae, isang matriarchal structure kung saan ang empatya at kooperasyon ang mga tunay na sandata. Sa mata ng siyensya, sila ay isang patunay na ang ebolusyon ay hindi lamang nagtutulak tungo sa lakas, kundi pati sa kabutihan. Mula sa kagubatan ng Congo, lilipat naman tayo sa malawak na kapatagan ng Afrika, kung saan naghahari ang mga elepante, Loxodonta africana. Sa unang tingin, ang mga elepante ay tila mabagal at marangal na nilalang. Ngunit kapag dumating ang panahon ng pag-aanak, nagiging saksing muli ang kalikasan sa isang komplikadong sayaw ng amoy, tunog, at kilos, isang ritual na nagpapakita ng karunungan at emosyon. Kapag handa nang magparami ang babaeng elepante, naglalabas siya ng mga kemikal na tinatawag na pheromones, na sinasagap ng lalaki sa pamamagitan ng kanyang vomeronasal organ, isang espesyal na organo na matatagpuan sa loob ng bibig, sa likod ng nguso. Kapag naramdaman ng lalaki ang pheromone, tumitigil siya, itinataas ang kanyang nguso, at binubuka ang labi sa isang kilos na tinatawag na Flehmen response. Para itong ngiti, ngunit sa katunayan, ito ay isang paraan ng pagtikim ng impormasyon mula sa hangin. Sa sandaling iyon, alam na niya kung handa ang babae para sa pakikipagtalik. Ngunit hindi rito nagtatapos ang misteryo ng mga elepante. Sa panahon ng tinatawag na musth, ang mga lalaking elepante ay nakararanas ng biglang pagtaas ng kanilang testosterone, minsan ay umaabot ng hanggang 60 beses sa normal. Sa panahong ito, nagiging agresibo at dominante sila, naglalabas ng likido mula sa kanilang mga glandula sa gilid ng ulo, at tuloy-tuloy na tumutulo ang ihi. Ang amoy nito ay nagiging tanda ng kanilang kasiglahan, at babala na rin sa ibang lalaki. Ang musth ay hindi lamang pisikal na pagbabago, ito ay isang estado ng isip, ng pangingibabaw, at ng pagnanais na ipasa ang sarili. Ngunit sa kabila ng tila marahas na anyo nito, ang pakikipag-ugnayan ng mga elepante ay puno ng pag-aalaga. Kapag natagpuan ng lalaki ang babaeng gusto niya, madalas muna silang maglaro, naglalapit ng katawan, nagkakabitan ng mga nguso, nag-aalayan ng mga dahon. Ang bawat kilos ay isang pahiwatig ng paggalang. Kapag naganap na ang pag-aanak, hindi ito agad nagwawakas. Sa halip, madalas ay patuloy pa silang magkasama sa loob ng ilang araw. Ang babae, sa kabilang banda, ay nagdadala ng supling sa kanyang sinapupunan sa loob ng 22 buwan, ang pinakamahabang gestation period sa lahat ng hayop sa lupa. Ang pagsilang ng isang batang elepante ay itinuturing na isang sagradong sandali. Kapag dumating na ang oras, lumalapit ang ibang babae sa kawan upang tulungan ang ina. Ang mga elepanteng ito ay tinatawag na aunties, at sila ay nagbabantay habang isinisilang ang bagong buhay.
Pagkatapos, sabay-sabay nilang tinutulungan ang anak na tumayo. Sa loob ng ilang minuto, nakakatayo na ito sa kanyang mga paa, at sa loob ng ilang oras, naglalakad na sa tabi ng kanyang ina. Sa bawat sandali, makikita ang koneksyon, isang simbolo ng lipunang itinayo sa pag-aruga at komunikasyon. Kung babalikan natin, parehong ipinapakita ng mga bonobo at elepante ang iisang prinsipyo, na ang sekswalidad ay hindi lamang para magbunga ng anak, kundi para magtahi ng ugnayan. Ang kilos na minsan ay tinatawag nating instinktibo, ay, sa kanila, nagiging sadyang paraan ng pagpapanatili ng kapayapaan. Sa pamamagitan ng pisikal na ugnayan, nilalabanan nila ang kaguluhan. Sa pamamagitan ng pagniniig, pinapawi nila ang tensyon. Sa pamamagitan ng sex, pinananatili nilang buo ang lipunan. Isa pang halimbawa nito ay ang mga giraffe, Giraffa camelopardalis. Kapag sinusuri ng lalaking giraffe kung handa na ang babae, tinatanggap niya ang ihi nito sa kanyang bibig at tinatasa ang lasa, isang paraang biyolohikal upang malaman kung ang babae ay nasa tamang yugto ng pagkamayabong. Kapag positibo ang senyales, lalapitan niya ito at marahang ibababa ang lieg sa likuran ng babae, tila isang marangal na paanyaya. Ang babae, kapag tinanggap ito, ay tatayo ng tahimik at hahayaan ang lalaki. Ang kilos ay banayad, halos parang sayaw, at matapos ang lahat, muling maghihiwalay na tila walang nangyari. Ngunit sa kalikasan, ang bawat ganitong sandali ay may layunin, pagpili, pagdadaloy ng mga gene, at pagpapatuloy ng lahi. Sa huli, ang lahat ng ito ay nagtuturo sa atin ng isang mahalagang aral: ang sekswalidad ay hindi lamang pisikal. Isa itong wika ng kalikasan, isang paraan ng pagbuo ng tiwala, ng pagkilala sa kapwa, at ng pagpapanatili ng balanse sa lipunan. Mula sa mapayapang gubat ng bonobo hanggang sa marangal na paglalakbay ng mga elepante, at hanggang sa tahimik na ritual ng mga giraffe, makikita natin ang kahulugan ng koneksyon. Ang mga hayop ay hindi nangangailangan ng salita upang magkaunawaan. Ang kanilang katawan, amoy, at kilos ay sapat upang lumikha ng mundo na puno ng respeto, disiplina, at ugnayan. Sa harap ng ganoong kababalaghan, hindi mo mapipigilang humanga. Sa dulo, isa na lamang ang tanong, sa lahat ng estratehiyang ito ng kalikasan, ang karahasan, ang sakit, at ang lambing, alin ang pinakanagulat o humanga sa iyo? Kung naabot mo na ito, mag-iwan ng like at mag-subscribe dahil ang mga balitang tulad nito, ikaw ay dapat ang unang nakaalam.